Yung naka-only data ka tapos sobrang hina naman ng internet mo, tapos hindi mo na malaro yung mga paborito mong online game dahil sobrang hina ng internet. Sa videong to, ituturo ko sa iyo kung paano palakasin ang signal ng internet mo. Una mong gagawin ay pumunta ka lang sa settings ng cellphone mo. Tapos hanapin mo ang mobile network. Kapag okay na, hanapin mo naman ang mobile data. Kapag na-click mo na ang mobile data, hanapin mo naman ang A P N. Kapag napindot mo na yung A P N, pindutin mo yung tatlong tuldok sa may taas. Tapos i-click mo yung new A P N. Ang babaguhin natin dito ay yung name, ang A P N, pati yung server. Unahin natin tong name. Tapos i-type natin ang internet five G. Kapag na-type mo na, click mo lang yung okay. Dito naman tayo sa may A P N, click natin yan. Tapos ilagay natin dyan ay google dot com. Kapag okay na, pindutin mo yung okay. Tapos punta naman tayo dito sa may server, click natin. Tapos i-type natin ang nine tuldok nine tuldok nine tuldok nine tuldok. Kapag okay na, pindutin mo lang yung okay. Tapos pindutin mo yung check sa may bandang itaas. Tapos ilipat natin sa internet five G. Kapag nagawa mo na lahat, pwede ka na mag-back. Tapos i-reset natin yung ating mobile phone. At yun, tapos na mga tol. Sana may natutunan ka. Huwag mong kalimutang mag-subscribe.